Right, mga kamukil. Ayan, magandang hapon. So, bali, nandito tayo sa site mga kamukil. Time check tayo is four thirty-three. No? So, pabalik-balik ako dito mga kamukil. No? So, mamaya, saglit. Uuwi naman ako dun sa bahay, no? Para makapagpahinga. So, bali, yung lakad ko kanina mga kamukil. Ah, uh, hinatid ko yung mga dalawang kasama ko dito sa trabaho na galing Butuan. Tapos, pagkatapos ko lang nahatid dito, pumunta ako kagad sa uh, address ni architect, no? Yung gumawa ng plano dito. So, ten A M sana yung ano namin, uh, schedule, no? Time schedule namin. Kaso hindi ko kaagad nahanap yung area ni architect. Kaya bumalik ako dito. Uh, pagka nananghalian ako dito, hindi pagka one P M, uh, bumalik na naman ako doon. So nakita ko yung office ni architect alas dos na ng hapon. So hindi ko na lang muna tinuloy. At least nakita ko na yung office ni architect. Bukas ng umaga, uh, hihintayin ko yung signal ng may-ari sa bahay na to. Kung maka-schedule si architect sa atin, so pupuntahan ko siya bukas. Bali, hindi kasi ako makapag-start ng layout dito mga kamukil hanggat hindi ko makausap si architect. O kailangan ko pa kasing mapuntahan si architect bago ko maumpisahan yung layout dito. Although pwede ko namang umpisahan kasi may plano naman. Uh, masusunod naman natin to. Kaso lang, uh, kailangan pa rin natin irespeto si architect bilang siya yung gumagawa sa plano dito. Kaya kailangan ko talaga siyang makausap. And then baka may uh, discussion pa na gusto niyang ipaabot sa akin. So, importante na makausap ko muna si architect bago mag-layout, no, dito. Right? And then yung pinakatrabaho namin dito mga kamukil, bali two days na. Yung una kong ito sila na grupo, uh, magto two days na, no? So, kahapon, itong lupa na to, nakakalat to dito sa buong palibot nitong area na tratrabahuin natin. Uh, pinalagay ko dito, pinalinis, uh, pinalinis ko. So, dito nila nilagay. Ngayon, kung napapansin natin, uh, pinahakot ko na naman, no? Uh, ililipat to siya mga kamukil kasi bukas darating yung ano natin, light panel natin, yung magiging gagamitin, gagamitin nating wall, no? Uh, dito sa project na to. So buong akala ko matagal pa naman darating, kaso lang bukas na pala yung delivery. Nandito niya yung container van, nandito na sa Davao, no? Nasa mga four hundred pieces. Uh, ayon sa nakausap ko kanina, yung tumawag sa akin. Uh, hindi ko alam kung sino yon, pero siguro isa in charge yun sa ano, light panel na gagamitin natin dito. So nasa mga four hundred pieces sabi niya. So dito ko siya, yung iba dito ko ilalagay, tapos lalatagan natin ng uh, pangharang dyan na hindi siya lalapat dito sa pinakasimento na flooring natin. No? Kailangan nakahang siya ng uh, medyo three inches mula sa flooring natin. Kasi maingat, dapat ingatan yun mga kamukil, bawal magasgasan, uh, bawal madumihan kasi uh, light panel yun, no? Sensitibong pang ano yun, pang walling natin. Pagka pinatrabaho ko muna sa kanila ngayon mga kamukil, dumating na rin si Idol, no? Yung electrician natin. Uh, pinabaklas ko yung bubong, pati yung kisame yan, napapansin nyo sa taas, malinis na siya. Uh, pinabaklas ko yung kisame una, and then yung bubong, no? Yung dating bubong, pinabaklas ko na. Tapos yung pinaiwan ko lang dito, no? Sa uh, porch banda. Pinaiwan ko siya dito. Yan. Kasi baka malakas yung hangin kapag umuulan, so papasok yung tubig ulan dito sa loob. Oh, may mga simento. Kaya pinaiwan ko to. And then yung electrical, pinalinis ko na rin. So nag-iwan lang kami ng ilang ilaw at saka C O, no? So lahat ng ano dol, pinagana mo pa dol, no? Yung circuit breaker natin, no?
Gana tanan.
So ayan, napapansin nyo yung panel board, ah, kalitaw, no? So wala tayong magagawa, nandyan na yan. O babaguhin natin yan. Ah, wala tayong dapat mapagkatapos nitong project na to, hindi na dapat yung makikita mga kamukil, no? Ah, alam naman natin, o nakikita niyo naman, bawat project namin na matu-turn over, hindi tayo makakakita ng ganyan, no? Malinis na malinis. And then yung mga wire na ginagamit dito dati, ah, ganyan lang, oh, nakikita nyo. Flat cord. So, sa plano ngayon ni architect, ah, ano na, stranded wire yung ipapagamit. So, yun yung susundin natin. Kasi yun naman yung karapat dapat, no? Stranded wire. Yung mga ganyan, katulad na ganyan mga kamukil. Saan ka kumuha nito, Dol? Itong stranded wire.
Diyan lang, pag-umot na ako sa outlet.
Ah, may nakalagay na stranded wire dati.
Oh.
So, mabuti, no?
Sagol lagi, sagol.
Halo-halo pala yung nakalagay dito, no? Unang electrical. So, ito hindi pwede itong mga ganito, no? Flat cord. So, papalitan ng stranded wire, no? Yung nakalagay sa plan, plano dito. Kaya yun susundin natin. Right. Dito. Konti na lang, no? Ah, ugma na na siguro ni. Tiwason, relax na pod. Tiwason na lang ninyo. Ah, sige. At least mahinlo na. Kay wa ta kabalo og magsayo ba to ma-deliver? O dito ko siya pinalagay mga kamukil, no? Dito kasi na part hindi na madidisturbo kami dito. So kinikip ko tong lupa mga kamukil kasi kula, kukulangin pa to. May tatambakan pa tayo dito sa pinaka-flooring na to. Ang laki pa ng anuhin natin dito. Kaya kinikip ko tong lupa. Mabuti na lang makadadagdag, makadagdag to, no? Makakalis konti sa gastusin ng nagpapagawa ng bahay.
Oh, dito ko siya pinapalagay. Okay, yan lang muna mga kamungkil sa pagkangayon yung update, no. Bukas kung makausap ko na si architect, napaka-importante kasi yun. O, pagdating na pagdating ko dito, pagbalik na pagbalik ko dito, galing kay architect, simula na kaagad yung pagli-layout, no. Simula na yung pagli-layout, pagka nasa tamang layout na siya, squareness, ah, nasusunod na sa plano, o saka natin papatira yung paghuhukay ng mga foundation, uh, footing column natin, no? Saka natin pa pahukay. So may plano naman, may mga sukat naman, gaano kalapad, gaano kalalim, gaano kalaki, no? Yung F T natin or footing column natin. O, yun yung ating susundin. So yan lang mga kamungil, no? At shout out nga pala kay Sir Dato rin. Yan sir. Ah, mapapanood mo tong video na to. Gaya ng sabi ko sir, i-ano ko muna to, i-plaster ko muna. Yan. Hindi ko pa sa kasing pwedeng iwan-iwan dito sir na ganito pa yung sitwasyon, no. Kapag ka maayos na, pupunta, pupunta ako sa iyo, no, para mag-uusap tayo diyan sa pinaka-project mo naman na gusto mong ipatrabaho. Ayan, thank you sir, maraming salamat. Yan lang mga kamungkil. Once again, Mongkil Ondo. Sama pala natin si ano mga kamungkil, oh. Commander, aking naka-security. Hindi tayo makapaghanap ng pangalawang asawa nito mga kamungkil kung ganito lagi. Yan, septic tank. Pagpatuloy ito mga kamungkil, no? Uh, pag makausap ko si architect, uh, si architect na, na talaga yung kulang na makausap ko. So tuloy-tuloy na yung trabaho nito. Alright, thank you mga kamungkil.